Bala po, uh, magandang hapon po sa ating lahat. Ano po yan? Ang episode nito, ano po? Hapon na po tayo lumusong at gawa po ng magpapakain tayo ng ating mga alaga. Ay ngayon po naman, sumama si Kuya Francis at manggugulay po siya. Yan oh. Kaway Kuya Francis. Ano ba yung gugulayin? Kung ano meron.
Meron.
Ay, lakad. <clears throat> Yan pala, pipino. Mag-ano ka ng pipino.
Diba, meron.
Diretso dyan. Ikaw ba'y pumasok kanina, Kuya Francis?
Nasa trabaho kami din.
Ha? Pang anong oras ka?
Ng araw. Ito.
Yan, pipino ba muna ngayong unahin?
Ano?
Yun na, yung pipino, yung dami.
Sabi na.
Lakas pala ng tubig dyan. Makita ko na, bagat mo ano. Yun, Kuya Francis na yan, yun oh. Yan oh. Palugot na nga lang, papalitan na rin nga. Yan oh, yun oh. Na, yun oh.
Hmm.
Yan. Hindi ba kita?
Hindi ba ito nakakatinik?
Hindi. Eh, bukulin mo lang. Yan, hindi naman ikaw, Francis. Ano ka, Francis?
May tinik.
Ha? Yan oh. Palugot na rin, ano?
May bigat na rin.
Palitan na.
Paano papalitan yan?
Ay, hindi ah. Ibang, ibang crops na.
Ibang variety na naman. Ano?
Hindi, ibang crops.
Uh,
Oh, na. Yun pa, oh. Oh.
Dua-dua na.
Yan, malaki.
Hmm.
Talong, yun. Kumuha kang talong. Ha?
Parang hindi nasanay sa bukid.
Oo nga.
Tagal na ako dinalusok eh.
Yan, talong. Oo.
Torta ako.
Yan, oh. Dami ah.
Walang ulan ano? Ha?
Kaya nga, wala ano eh. Perwisyo rin minsan pag sobra na mga ulan ay.
Oo.
Maputik.
Laglag ang bulaklak ng mga halaman.
Putik pati sa amin.
Sa looban.
So, sa looban.
Pero green na green naman ang pagkano, ano, pagkabasa. Oh, ito.
Oh.
Ano, ay sabi ako, Francis.
Ayos na rin.
Ikaw. Bale po, nanggugulay po kami ngayon. <clears throat> Ah, biglang dami yung bulaklak ng ano, oh. Ng upo. Ah, pag alam makakaiglat, ah, puting-puti, tingnan mo. Oh. Hoy.
Ah, ganda ano.
Kaganda, ano. Mm. Yan pala yung malakas sa tag-ulan. Ano, wari?
Wari ko, sir.
Ha?
Buti, buti hindi nasisira sa ulan ano.
Oo nga, ayo. Pagkakapal po ng bulaklak. Tingin daw tayo ng malakalak. Ah, dami buko, ayo.
Yan nga lang ay pababa, pagapang baga. At gawa ho ng pang sarili lang po natin ito. Ay ngayon naman sa sobrang dami ng bunga na binibigay, nakakapagbenta pa rin. Salamat po naman, pasalamatan po natin ang lahat. Yun oh. Oo. Tumutulis.
Pero pag namunga, pag hindi naman siya babad sa may tubig, hindi naman siguro masisira, ano?
Ay hindi. Hindi ko makasiling ano yun. Kangkong doon sa kabila, tara ka. Ha? Kangkong na lang.
Oo.
Doon sa kabilang gilid, tara ka. Teka lang ah. Kangkong naman ang dadalhin.
Ano po?
Bale, ayan po. Ito po ay ano. Kumbaga, uh, inisprehan na natin, oh. Gawa po ng lugot na yung ibang pipino. Dilim na. Lugot na po yung ibang pipino ay siguro papalitan na po natin. Hindi pa lang po natin sure kung ano ipapalit. Kung beans or sitaw. Oho. Ngayon po ang sitaw ay parang mura na. Mura na ang farm gate. Kaya bahala na po. Yan, kangkong po naman natin tatargetin daw. Kapal dyan sa gilid ng kangkong. Yan oh, yan. Ilang uluman na rin yan. Ano, dadalawa naman nata kayo.
Hmm.
Yan, kapal ang kangkong. Mm. Tingnan po ang kangkong. Mm. Ito Francis, eh. Kasama pa talaga si Nuno ngayon. May ganun pala nagpupunta din na rin sa pila-pila na rin pusa. Yung mabait ay nalilidaw-lidaw ng kaunti, ano.
Natakot.
Wala, dagdag pa ako, pre. Mm.
Oh.
Oo, siguro rin.
Ayos na yan.
Oo.
Yan, yan, doon pa ako, press ay. Yun, dami pa dyan sa dulo ah. Yan, bali ang plano po na rin, kaya hindi natin tinanan ng palay. Ano po kasi palay ito lahat ay. <clears throat> Bala ko ito, isang pitak, kangkong. Lahat. Medyo i-sprayan lang ho natin iyan. Para mas mabuhay yung kangkong. Bago tataniman po natin. Dami ano?
Ano pa?
Ano ka, pabor ka dyan ng kangkong?
Oo.
Ha?
Oo.
Bahala na ano. Padilim na ay. Ari pala ma-sprayhan ng kapal ng ating kamasin. Kapres ako magkaano lang din ha. Bistahan ko na rin pala yan. Durong kapal po. Ng gamasin pala oh. Ah, ah. Ay, hindi nga napapalusong din eh. Mm. Baling kapal. Ni. Baka po makapag-apply pala tayo dito ng top shot oh. Top shot at Almix. Yung po pala, meron pa rin tayo tatlong pitak doon na kamuti naman ang ating itatanim. Ari po ay may balag na kaya ho. Ang ano natin dito ay yung pabalag na, kumbaga sitaw, beans, oh yan. Yan ang para diyan. Ang lakas lang ho ng tubig at katitila lang ho ng ulan. Panaldo. Anong dadagdag ka pa?
Ah, okay na to.
Ha?
Okay na.
Ay, sigurado ka.
To, totorta ko ere.
Ha?
Totorta ko.
Alin?
Talong.
Pwede.
Nay pa pala saging oh. Bukas na, no, gabi na. Mm.
Takpan mo na lang muna.
Ha?
Takpan mo.
Pero hindi, wala ba nga pasok dito ah. Yan po yung pabalag. Natin gagawin. Ayos na rin yan, ano. Kasi kayo pumuntang palengke.
May
Puro sariwa pa yan. Ano ka, Francis?
May baon na rin ako bukas.
Pang anong oras ka bukas ang ano?
Alas six, ay alas singko ako maalis ay.
Ah, pang umaga ka ba bukas?
Umaga.
Bale yan po si Ko Francis ay ng gulay. Mm. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yan, magandang hapon po sa ating lahat. At talagang padilim na. Ingat po ang lahat. Bye.